Good afternoon again mga kaibigan. At ngayon ay hapon, 1:12 ng hapon. At ngayon ang araw na paluwas na kami sa Bulacan. So, pero bago tayo dumiretso ng Bulacan, ay meron muna tayong pasyalan na dadaanan dyan sa Zaragoza, sa Nueva Ecija. So itong pasyalan na to ay isang farm sa gitna ng palayan. At ang makikita natin dito ay pawang mga bulaklak, mga halaman na napakagaganda, pero hindi siya basta-basta halaman. Kasi mga imported tong mga halaman na nakatanim. So sikat na rin tong pasyalan na to sa Nueva Ecija dahil sa taglay nga na itong kagandahan sa hardin. Meron din ditong mga maliliit na na eroplano na hindi ko alam kung paano nakapasok yung mga eroplano doon. Siguro yung may-ari noon ay dating piloto. <laughs> Tapos andun din si Herbie. Ewan ko kung kilala niyo si Herbie. Si Herbie ay yung kotse na yung Volkswagen na puti na number 53 na meron siyang anting-anting. <laughs> Parang si Pepeng Agimat. <laughs> So hindi, itong sinasabi kong si Herbie ay palabas na siya sa ano ngayon, sa Netflix. Ewan ko kung ngayon na siya pinalabas o coming soon pa rin ha. Kasi nakita ko na siya na ipapalabas sa Netflix. Pero itong palabas na to ay matagal nang ipinalabas dati pa. Pero maganda kasi ang istorya niya kaya sumikat din yung ano na yun, pelikula na yun. So yung kotse doon, ang pangalan nun, si Herbie. Yung Volkswagen na puti na may number 23 sa harapan. Oo, 53 pala, hindi pala 23. So mula dito sa pinanggalingan namin, sa aming pinag-stayan sa bakasyon, ay itatravel tayo ng kulang 2 oras hanggang marating natin ang lugar na yon. At yun ay ang Villa Rosa o Villaronte Farm sa Zaragoza, Nueva Ecija. Grabe yung ano kagabi, yung putukan dito. Hindi man labintador pero puro motor. Nagpuputukan yung mga tambutso nila. <laughs> Tapos meron pa ako napanood sa social media na nasunog yung motor. <laughs> Puro ba siya inabot niya tuloy.
So kanya-kanya ng trip kasi yan eh. Eh trip nila ganun eh. Wala tayong magawa. <laughs> Although bawal yan eh, isang oras lang naman eh. Actually hindi nga tumagal isang oras eh. Siguro nasa 10 to 15 minutes lang sila nag-iingay kagabi. Parang ano na yan, parang nakasanayan na. Na tuwing bagong taon, may mga naka modified pipe kung saan nila kinakabit eh. So, tinatanggal din naman nila pag tapos na yung ano, yung pagsasalubong ng taon. So ngayon, kanina wala na akong narinig na maiingay. Kasi bawal naman talaga yung naka-pipe, modified pipe. Actually, mas nga sa 400cc pataas, pinabawal yan eh. Siguro kung ano, kung buo yung ano, yung pipe, yung set mo, baka sakali. Pero marami pa rin akong nakikita na hinuhuli, big bike na, eh tinitikitan pa rin. So it means bawal talaga. Depende. Siguro palakasan mo din. <laughs> So kahapon nung nanggaling ako ng La Union dyan sa Poro Port o Poro Point, eh sabi ko pag may time pa, babalikan ko tong bypass na to. Etong dinadaanan natin ngayon, Villasis Bypass, para i-update. Pero ginabi ako nung uwi kahapon, kaya hindi ko na nabalikan to. So ngayon dadaanan na lang natin at silipin yung konting update dito. So doon kasi sa gawing kabila, papunta ng Urdaneta, eh may bagong kalsada ro na binukas nila o ginagawa pa lang. Hindi ko sigurado kung hanggang saan na yung natatapos nun. Kasi kumana na ako pagdating doon sa may kanto eh. Doon sa kabilang parte, sa kabilang side na ito. So ito naman yung side papunta ng San Carlos. Eh, San Carlos. <laughs> Papunta ng Carmen pala. Diyan sa may SM Rosales. So itong bypass na to ay napakalawak. Meron tong 6 na linya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya nasa ngayon, bibihira ang dumadaan. Kasi mas marami pa rin dumadaan dun sa MacArthur Highway. Di ko alam kung ayaw nilang dumaan dito o talagang mas kabisado lang nila yung MacArthur Highway kumpara dito. Kasi ito medyo tago. Ibig sabihin, Ano siya, hindi siya mismong sa gilid ng highway na lalabasan, nakikita yung ano, yung dulo. Ibig sabihin nito, papasok ka pa sa isang street o isa pang kalsada na main road bago mo madaanan tong bypass na to. Ngayon naman, sa bandang dulo na ito ay may ginagawang tulay na sa palagay ko ay tatawid ng ilog dyan. So sa ibang araw siguro update ulit natin to. Pero depende kung kailan. Balik natin dito eh baka ano na. Baka mahal na araw na. O ilang buwan makakalipas bago tayo makabalik ulit eh. Ito yung sinasabi ko na ginagawang tulay. Kasalukuyang ginagawa tong tulay na to. Ang tansya ko dito, tatawid yan doon sa kabilang ilog. Sa pagdating natin dito sa kanto, kakaliwa tayo. Ayan o, ewan ko kung pansin nyo, doon sa taas may ano na, meron ng ganito. Gantong klase. Doon sa taas na yan. So ngayon pala ay, uy, nabasa ako. Mulan. <laughs> Ngayon pala ay January 1, 2024, panibagong taon. Panibagong pakikipagsapalaran. Panibagong ano, New Year's resolution. <laughs> New Year's resolution na hindi natutupad sa iba. So ito yung labas natin doon sa bypass. Mismong tulay na. Medyo maluwag pa. Sa ibang mga bakasyonista siguro ay sinusulit yung bakasyon hanggang bukas. Dahil yung iba ay sa January 3 pa ang balik. Pati eskwela, January 3. Dagdag kaalaman mga idolo, kung kayo ay galing ng norte, parteng Baguio dyan sa Urdaneta, at magagawin kayo dito sa tulay na to, diba stoplight? So nakahinto tayo. Ang gagawin nyo rito, pwede kayong kumanan, lalo kung kayo mga nakasingle, para hindi kayo maghintay ng ganong katagal, no? 90 seconds. 90 seconds <laughs> eh. 90 seconds. Gagawin nyo, kanan kayo doon, tapos diretsong kaliwa dito sa lugar na to. So ito ay parang ano, parang shortcut. At least hindi na kayo na traffic doon sa tulay. So sa mga hindi pa nakakaalam sa daan na to, ayan, yan, gawin nyo na. Nakita nyo na eh. <laughs> So ang labas natin dito ay sa may Jollibee. Pagdating nyo dito sa kanto na to, kaliwa nyo na kagad. At ayan na yung Jollibee sa kanan natin. Diba? Hindi kayo na traffic doon. Nakaiwas kayo sa traffic. Mas napabilis pa yung daloy ng paglalakbay. O, diba? Sila na traffic pa doon. Wala namang namamara. Kasi kanina may nadaanan kami na checkpoint. Pinagpapara na lahat ng mga nakasingle, pati yung mga nakatricycle, mga kulong-kulong. So dito naman ay wala namang bantay pa. As of now, sa palabas tayo ng Pangasinan, papasok naman ng Nueva Ecija. So nandito na tayo sa Guimba. At as always, ang dinadaanan ko dito ay laging bypass. So ito po ang Guimba bypass. At maghanap lang tayo ng puno masisilungan dahil napakaaga pa naman, alas 2:01 pa lang. Hindi man tayo nagmamadali. Kaya lang maraming tambay dito. <laughs> Doon tayo sa banda ron. Ito may puno. Dito tayo. Pahinga muna tayo.
Matagal ko lang gustong paliparan tong Guimba bypass na to na drone. Kaya lang, palagi malakas ang hangin dito. Ayan ka pa, pansin nyo, di ba? So, kahit ganyan kalakas, pinaliparan ko pa rin. Kaya lang, hindi ko siya pinataas masyado at saka pinalayo kasi nahihirapan yung drone makabalik sa home point pag hindi kinaya yung hangin. Kaya saglit ko lang din pinalipad. Tara! So, dire-diretso tayo sa Villaronte. So siguro meron na lang tayong kulang-kulang isang oras hanggang marating yung lugar. Matagal ko na rin tong gustong i-update tong mga bypass na to. Actually, marami akong nakita mga bypass na bagong ginagawa. Pero saka na lang natin gawin yan sa ibang panahon. At saka ang totoo kasi, hindi ko talaga mapalayo ng todo yung drone dahil halos hindi pa umaabot ng isang kilometro, bigla nawawala yung signal niya. Simula nung in-update ko siya, pumangit. So siguro yung update ay parang hindi fit sa kanya. Di kagaya dati nung bago siya, bagong bili ko, halos hindi nawawala yung signal. As in talagang hindi ako nawala ng signal kahit gaano kalayo. Carry niya. So simula nung in-update ko, nangyari na yan. Bantog. Barangay Bantog, Guimba, Nueva Ecija.
Itong bypass na to, palaging napakalakas ng hangin. Every time dadaan ako dito. Open air kasi, palayan eh. Tapos sa dulo na ito, dati, merong binubutas na kalsada sa banda ron, yun oh. Kung napapansin nyo, meron dun, ayun, banda dun. Yun. Ewan ko kung pansin nyo. Hindi ako sure kung karugtong pa rin yung kalsada na yan, itong bypass na to. So, sa ibang araw na natin alamin yan. Pasok na tayo ng Aliaga mga far. Welcome Aliaga. Ang isa sa mga pangit ang kalsada sa Nueva Ecija ay ang Aliaga. <laughs> Peace out. <laughs> Ayan, nakikita nyo sa taas. Ayan po yung SCTEX. Nasarado. Dahil sa kabila na ito ay binarikadahan niya ng mga magsasaka. Ayan yung hanggang ngayon eh, hindi pa binabayaran ng buo yung kanilang mga lupa. Konting kwento lang naman. Pagtawid natin dito, madalas may checkpoint. Ewan ko ngayon. Wala naman ah. Bakit ang traffic? Puro sila papasok ng SCTEX. Ayan o, ito po yung dahilan kaya ako nasabi kanina na ang Aliaga ay isa sa mga pinakapangit ang kalsada sa Nueva Ecija. Dahil dito. Pero may sagot sila dyan syempre. Dahil yung mga pangit ang kalsada ngayon ay pinapaganda na nila. So pansinin natin, nung dati ganito ang daanan, ngayon ayan na, yung sa kanan. Diba? Pinapaganda na nila, sinisemento na nila. Mahaba-haba pa man tong Aliaga na to. Yeah. Pero doon sa dulo na ito, pag kumaliwa ka, ay maganda na po yung kalsada dyan. Pero hindi pa rin lahat. Pero siguro nasa 80% maganda na yung kalsada dyan. Zaragoza mga far. Noong December 24, grabe ang traffic dito. Opposite ngayon. Kung napaka-traffic noon, ngayon, eto na. Medyo maluwag na. Pero nung 24, halos walang galawan dito.
At malapit-lapit na rin tayo sa ating destinasyon, Zaragoza. So ito pong dinadaanan natin ay ang Zaragoza San Antonio Road. Ito yung mas magandang kalsada na kumpara mo doon sa Jaen, Zaragoza. Mas napakaganda dito na dihamak. At meron na lang tayong 19 minutes para marating ang Villaronte Farm. So bago bumaba yung araw eh nandun na tayo at makakapahinga tayo ng konti bago umuwi sa bahay. Ewan ko, kita nyo ba yung Mount Arayat? Ayan oh. So napakaluwag ng kalsada na to. Dahil dito ay wala akong napapansin na dumadaan na truck. Compared dun sa Jaen ay talagang napakaraming truck, kaya yung kalsada ron ay giba-giba rin. At papasok na tayo ng welcome art ng San Antonio. Ayun, medyo may lubak kaya nagpuputol-putol yung salita ko. <laughs> Ayan oh, yan ang view dito mga idol. Kitang-kita nyo naman ang Mount Arayat. Rah! Ganda rin to pagka sunset. 2 minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Dami palang kabayan dito. May konting rough road lang pero kaya rin ito mga idol. Hindi ito kahirapan. At yung tinutumbok natin, kung di ako nagkakamali, baka yan na yan siya. At since ngayon ay January 1, mukhang marami namamasyal. Ito, ang daming kotseng nakapark, may mga tricycle pa. So ang parking natin ay dito lang sa labas.
Wala ba kami discount? <laughs>
Ano po, 'pag madami po, ay, 100 po yung entrance, eh.
Dalawa, walang discount. <laughs>
'Pag po senior, yun may discount.
100 isa? Hindi ma'am, ano, 100 dalawa.
Hmm.
<laughs> Hindi 100 dalawa.
Hindi po, eh. 'Pag po ano, 10 plus 1 po, may promo po sila.
Ganun. Ay, may ano ba tayo dyan ma'am? Tubig. Meron bang mabibilihan dyan?
Opo, sa loob po.
Okay. Ay, CR meron to.
Meron din po.
Okay.
Happy New Year po.
Happy New Year ma'am.
<chuckles> Sherlyn po.
Ano pangalan niyo ma'am? Hindi, kita ka kaya?
Ah, vlog. <chuckles>
So, eto guys, ang entrance natin is 100 per head. Senior is 80. So, below 10 years old, 50. Ma'am, ano yung ano rito? Day tour lang ba to? Or pwedeng mag-overnight or gano'n?
Ah, ano lang po, day lang po, 6 to 6, 6
Day lang.
Hindi ako pumasok.
AM to 6 PM.
Nagsasara din. Okay. So, pasok tayo.
Thank you po.
Maraming salamat po sa mga nagbabantay kay sir. Ano pangalan sir?
Mark, pumasok ko.
Nakalimutan. <laughs> May nagbablog ka
'Di ano din po siya, eh,
Mark.
rin sir.
tourist.
Pero na ano si Mark.
Okay lang.
Tropa ko si Mark.
Kasi ma'am, ano pangalan niyo?
Sherlyn.
Si Ma'am Sherlyn, yung pinakamaganda rito.
Kapatid ko po yung ano, may-ari.
Shoutout kay Mark Villaronte. <laughs> Shoutout kay Mark Villaronte.
<laughs> Ay, kayo po yung may-ari.
Yung kapatid po ako.
Ala, si kapatid niyo yung may-ari. Ah, si Ma'am Sherlyn pala yung kapatid ng may-ari. Oh, wow.
Sige po, enjoy po kayo.
Sige.
Kaso medyo mainit mga 5 po, ayun malamig na.
Sige po. Saan po ma'am yung ano, yung sa tubig dito?
Edit mo na lang, sir.
Ah, dun po. Diretso lang po kayo dun.
Thank you po.
Ate Ala, kanta tayo. Tara. Kanta na. Init eh.
Eto guys, si Herbie. Yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ewan ko kung kilala niyo yung, o kung napanood niyo tong pelikula na to. Ito yung Kotseng May Buhay. <laughs> Lalabas na to yata ngayon sa Netflix. Medyo mainit pa. Pero maya maya, palubog na rin yung araw na yan. Pinoy na Pinoy yung may-ari. May jeep pa.
Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop.
Yeah. I can't stop. No, no. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop. I can't stop.
Kunyari, totoo
Kunyari may tumutungtong. Naku, feel na feel. <laughs>
<laughs> Kasi mo, take two.
Ano?
Ayoko na.
Feel na feel eh.
<laughs>